Ito na mga idol, ang aking pinuputulan ng buntot kaninang suso. Apo, malapit nang maluto mga idol. Yan po yung suso oh. Maluluto na po yan. Ayan po oh. Ginataang suso. Yan, masarap po yan mga idol. Na may kalahok na malunggay, suso. May kalahok na malunggay mga idol. Ito na po mga idol oh. Luto na. Ang suso kong hinuli kahapon. Ginatan po na may malunggay mga idol. Sarap po niyan oh. Sarap ginataang suso na may lahok na malunggay. Yan mga idol oh. Sarap niyan. Thank you po.